Check natin to guys. Nabili natin sa magbobote. Uy, gumana. Gumagana siya guys. Nagpindutan dito sira. Umiipit kasi. Tapos ano, tumatalon, nagsiswing. Buksan na natin guys. May mukhang putol dito. Ito yung sa swing. Hanap tayo ng pamalit. Ito naman yung number 0. Yung pang-reset hindi bumabalik. Check natin sa loob. Mukhang okay naman yung mechanical niya. Pero nung tinanggal, wala namang problema. Nilagyan ko lang ng grasa kanina. Yan, okay na. Wala akong makitang pamalit kaya subukan natin welding. Medyo mahirap kasi manipis. Kaya ispat-ispat lang. Yan, pakinisin lang natin. Yan, okay na. Hindi na tayo bibili ng bago. Okay na, gumagalaw na, nagsiswing na.
Okay na guys, balik na natin. Pero itong blade niya pala, pansin ko walang hangin. Itong blade niya hindi na pwede. Ganito dapat oh. Ito guys, napalitan ko na. Ganyan dapat ito nakadiagonal. Pag walang hangin electric fan nyo, check nyo lang yung blade, baka naka letter C na. Ibig sabihin, hindi na nakakakuha ng hangin. Yan, testing na. Final testing. Gawa na guys. Sana nakatulong. Bye bye.